Ayan, magandang umaga, mga katrabaho. Ayan, mga nakaumbok na pader ay pinapasimple natin. Yung mga iba talagang grabe dito sa labas. Ayun, pinapahabol ko sa kanya. Kasi ito sa labas, yung ano. Pero yung mga natatakpan ng mga cabinet, yun, hindi ko na pinapabago, mga katrabaho. Pero ito kailangan kasi medyo ano ito, para dito, lalo na yun, no? Dito pa naman sa corner, dito pa naman. Dito, hindi na makukuha to. Taasan mo na ng konti. Taasan mo siya ng konti, tignan mo. Para mahabol na lang sa ano. Oh, training po, hanggang dito sa taas. Para pag ninasilya nila. George! Oy! Tapos kunin mo rin ng patayo. No? Patayo, yung bara, no? Para makita mo rin yung ano. Ayan. Ayan, yung mga ano natin, pinapasanding na natin. Ayan, kaya naman daw pag ano, para magpaparas tayo, no? Mga cabinet. Para pag sakto, pag dumating si boss natin, eh, meron siyang ano, makita sa mga ano natin, sample na hamba. Tapos dito, ayan, nakapag ano na rin. Pinutuya tayo tamya tigyan tayo. Eh, baling lungbi pa tayo bagyagi yan to. Taas ko na yung tayo, ay, hulog. Yung patalakad tayo pa niyan tayo. Ito, patakabi itang tiles. Ayan, makatabi niya. Yan, mga yan. Kaya pinapakuha natin yung hulog niya, mga katrabaho. Ayan, nagta-tiles na to para matapos na rin itong wall niya hanggang sa taas, mga katrabaho, no? Ayan, nag-ano na tayo rito.
Okay naman din siya, no? Medyo may ano rin siya konti mga katrabaho. At ano, diferensya lang naman ng konting-konti. Pero hindi naman siya ano, halata, no? Yung mga tiles kasi medyo humbok sa ano, sa gitna mga katrabaho. Kaya medyo din tayo nahihirapan na habulin kung minsan yung mga tiles natin. Ang ginamit pala natin dito ay 60 by 120 ang tiles natin ginamit, no? Ayan, gusto nila kasi mataas yung mga ceiling nila para ano raw, maluwag ang ano, tingnan, mga katrabaho. Kasi ang standard lang dito 2.6 lang naman tayo, no? Sa mga CR, sa mga ano natin, ceiling. Okay? And tanong natin, ay suggest natin sa kanya kung okay sa kanya, gray na lang ang gagamitin natin dito. Kung gusto lang niya, no? Ito. Itong portion na to, kung gusto niya gray. Para hindi siya magmumukhang ano, madilim. At least meron naman siya contrast na gray, no? Ano naman siya dito. No? Para dito, kung okay lang sa kanya, lalagyan natin ng gray na tiles din. Itong lalagyanan ng sabon, mga katrabaho. Tara, tapos tayo. Tapos dito naman, ayan, nag-ano na sila. Yung binigay mong ano, pump, ay, yun na yung ano, materyales. Pati pulitap, meron na rin dito, nakalista ron. Ano yun, isang ano na, isang litro o ay isang galon o litro lang?
Panamay itong galon.
Na?
Adwa na litro kaya dito mo rin eh.
Oy, galon na siguro. Ah. Tapos silang ano, yung hardener.
Hindi, pure tayo.
Na?
Pure tayo.
Ah, pula type.
Pure tayo. Ano lang.
Nakalagay doon, pula type. Sige.
Kasi pa naman kayo, paano
Yung ano nito, lalagyan ng aspito, hindi na, no?
Yeah, kaya ano yan.
Na?
Kaya ano, kalupa niya kulay ninyo.
Oh, pero ano siya, kung kaya natin yung sinasabi ko, punasan niyo siya ng brush. Para meron siyang magmukhang aspi. Yung pino, no?
Ito ang nagkukulay ako niya ka. Ay, parehas kaya pa kulay yun.
Oo. Oh. Tapos si Marvin, nandito naman siya. Ayan. Oh. Ayan, nagpipintura na rin. Oh, yung mga ano, cabinet, ay bintana.
Kinain ko ako. O matanong mo pati.
Ah, sige.
Tapos bago pag ano na, magpagpag ka na muna. Ayan mga katrabaho, bali nagpipinis na rin siya ng mga cabinet, ay mga ceiling natin dito. Pero ano pa rin naman tayo dyan eh, magbubutas pa rin naman tayo, no? Kaya lang yung pag nagbutas tayo, magkakamantsa na naman siya, mga katrabaho. No, tingnan mo yung medyo baluktot sa ilalim ha, yung mga ano natin, medyo habulin mo na lang, dayain natin. No? Para hindi siya masyadong halata kung saan yung malalim. Pag nakaumbok na, huwag mo na siya masyadong ano, masilahin. Okay. Ano pala ni Gito, no? Lagyan ng group. Ito, patayin nyo na to, no? Biyan.
Masilya na eh.
Oo, saraduhan nyo na to. Huwag nyo na siya lagyan ng kanto. Pangit naman siya. No? Wala na lang siya. Ayusin nyo.
Masilya na.
Oo, pantay na yan. Wala na siyang groove.
Oo.
Hindi na siya, ano. Okay, mga katrabaho yan. Nagpipinis sa kisame. Tapos dito, mag-ano na rin tayo ng aircon. Okay. Tara, ito tayo rito. Yan, si Junior naman ay nagbubutas ng ano, nakakuha na.
Walang pagkakita.
Konti-konti lang yan, pa kahit na ano. Padaanan mo lang siya ng grinder. Yan, tapos si Sipit naman ay si Ron J. Malyari. Ayun. Oy, Ron J. Nag-ano siya. Nagtatiles, no?
Dapat yun ka, banta mabibigyan.
Na?
Dapat yun ka babarog.
Pwede mo rin. Ano rin natin naman takap dyan, basta tayo lalo luwalas. No, napantay na yan. Hanggang doon. Panay ka ng tango. Pati yung mga bato na kausli, ano mo siya. Tapos yung kulang pa, lagyan mo yung malalim. No? Ayusin mo lang yung bato para pag dumadaan tayo. Ayan, si Ron Ron, nagka-ano. Mamaya, tingnan muna natin yung dito sa loob, mga katrabaho. No, pumasok. Hindi.
Lumabas.
Na?
Lumabas.
Pintis. Mali. Layo, no?
Ano na ba?
Ayan mga katrabaho, pinatanggal ko yung dalawa rito. Gawa nung yung ano natin, yung wall, pala, masyado ano, baluktot, no? Pinapatanggal ko yung ano niya, yung sa wall niya. So, bali, papasisil natin ng konti hanggang doon sa baba para medyo tumuwid man ng ano. Para dumiretso ng kaunti, no? Para hindi siya pangit tignan dito. Kasi pag nandito ka sa side, talagang kitang-kita yung pagkakaano niya, baluktot, mga katrabaho. Ayun, oh. Sa baba lang naman yun, eh. Halos baba yan, hanggang dyan lang, oh.
Ano pa?
Oh, yan, hanggang dyan. Ay, wag mo nang kunin yan hanggang taas, basta hanggang mga ano, mga 4 inches lang ang taas ang ipapagrind mo.
Ano pa?
No? Para matanggal yung mga ano niya, baluktot sa wall. Kahit konti. Tapos ito, kaya na to siguro sa masilya to. Ipahabol ko na lang kay Marvin. Papasilip ko na lang rito sa may tagiliran. Sa may side. To, okay na to. Kinuha mo to hanggang medyo sa taas. Nagano ka, bara. Na? Para matanggal. Para pag sinilip mo, diretso yung ano niya. Tingnan natin. Ay, tara.
Beses ko na sinabi yan.
Alis. Alis muna tayo. Sige, para makapagtrabaho ka na maayos. Ah, kumikintab na.
Yan ini yung mga ngikikitaw.
Ah, ganun ba?
Nakasilaw na nga.
Oo, oh, nasisilaw na nga ako.
Ang galing na palang magbating mo, oh.
Oh.
Oh. Oh, galing na pala magbating ng gawa na, oh. Oh, kikintab na.
Pre, ang pabaping kaya ka.
Ha? Yun yan.
Mali ka.
<laughs>
Tangang mo kaya, kaya tambunto na ako, kanya na ano.
Ah, oo eh. Wala eh.
Okay, tara.
Talaga. Ang mga bilagay mo eh. Siyempre kayo gumawa. Oh, yung Diyos ko eh.
<laughs>
Sorry, sorry, sorry.
Ayan, magandang hapon mga katra. O, bala akong adwano ron, o tinimeto matuling yaran. Ha? O, matuling ya. Ini.
Wala ito pakadwa.
Hindi kaya kanino.
Ito ba?
Berlong kanu.
Ay, pangalan ko, kada. Wala akong gamot eh.
War me kaya luna ka. Anyam minuna. Ketang teres.
Ay, kaya magkaya ko na talaga. Pabilisan mo na ako na. Loko na ako. Pabilisan.
Anyam minuna, war me kapag kaya na kami ito, sabi mo.
Pati kaya mo.
O yati siguro yan.
Yan mga katrabaho, bali, nandito na tayo ngayon sa may ano, may parang stock room, no? O yan dyan ha, yung mga may ano, baluktot ha. Tanggalin mo rin.
Kininain ko na yan.
Ay ba? Ginrain.
Ayan o. Oh, ikot.
Okay.
Kaya wala dyan kasi kaya mo yung mga ako dyan. Ikapaturo na kanya yan. Ano?
Ah.
Sa patuturuan mo ako.
Tuturuan mo ka. Na George. <laughs>
Ba't di mo sabihin kay Papa Jun? Tumayo ka paturuan ko, sabihin mo nga, George. Sige.
Wag.
Na.
Hindi ah.
Sahod ngayon.
Ha?
Sahod.
Oo, tama.
Di ka bigyan na.
Ayan mga katrabaho. Yung dito nga yun, inuulit natin, no? Pinatanggal natin ulit. Gawa nung yung wall natin dito, wala kasi sa ayos, no? O, baluktot siya, baluktot mga katrabaho. Kailangan eh, maituwid natin ng konti para maganda ang tingnan. Eh, nasa sala pa naman siya mga katrabaho. Ayan. Tapos yung ano, dito naman, oh, Ron.
Ah. Ba't manurun kayo, ako?
Ha?
Ba't manurun kayo, ano?
Kabalo eh, pati ni nga ay ning kabura mo kata po tayo mumuran mabasa.
Oo.
Yan, tapos yung mga ano, okay. Ito okay na to, no? Yung dito nalagyan nyo na rin ano. Ulit pang ilagay nyo, no? Para hindi maano, ha? Sira. No? Lagyan nyo ng polytap yun doon. Ayan, tapos yan, prepare na sila ng mga ano.
Kaya mo na tama dito. Kaya mo na ata. Tama. Yan. Ay, kisan niya ta. Kaya mo na ata yun. Nandito ako kanina yung panghuli.
Pangula.
Ano kayo? Kirara na sana ako mga no?
Ayan, inaayos natin. Ayan to, maganda na rin yung sa ano na to, sa loob mga katrabaho. Ayan, na ano na rin yung kisame niya. No? Okay.
Makalat na naman. Linis na yan, Ben, na. O na magdiloy pa rin.
Itang kitang kabila loob eh.
Takar magdiloya naman eh. Na, takar may niloyan.
Oo. Pero may kadwa na ano ito.
Nana na?
May kadwa na ano yun.
Sumigdiloya pa, anong kaya paborin niya pa mo. Na. Yung kilo. Kante masyadong magka... Mga katrabaho, nagpapalinis muna tayo. Saan ba yung walis dito? Yung walis timbo, nasaan? Ang tapon nyo na yan. Para na tayong marumi. Tapalis yan na. Dan may biya silipan mi, nuno kanita makaumbok. Ay, malalam. Yan, malalam yan. Makaumbok yan kanini, ini. Malalam yan, no? Yan lang yan, no? Ano, silipan mi yan, na, muna, muna. Ayun, no, kaya lalam. Ito, ito. Ito, malalim to, itong parte na to, tsaka to. Banda rito, no? Hanggang dito, usog ka banda rito, no? Yan. Silipan niya, mukhang tumuli diyan, tira lang tayo. Tala, kasi kaya kaya kaya. Banda karne mo niya didilang kanya na yan. Eh, may ang sasatsat yan. Mga kaya mo diyan, may iyang karangan, yung masilyan mo yan. Wow. O, itang, yan, ken, anong pisan mo yan, di na may pa rin. Yan. Ito, malago yung kalalaw. Okay. Tapos din, kapalan nyo pa rin pasan, na. Nasaan yung walis, Timbo? Wala na naman. Oh, live yan eh. Wala ba dyan yung walis? Diyan pala. Bubukla la. Na?
Ano nga na kain?
Ah, oo. Wala ko yung lumibukla. Yan pa, yung kinakan niya yun eh. Ini guys, sobra. Ay, kamu niya na yung gilid niya.
Ano mo naman kaya ito, sinobra ka.
Mapabagay ko.
Okay. Wawalis muna tayo. Tutulong tayong maglilinis para malinis tingnan. Ayan, wawalisin muna natin to. Napaka ano na rito, no? Mga katrabaho, para malinis tayo rito. Ayan. May katang kawan na ano niya, kaya pa pagpagatiman kanta rin kata. Duduro ilang. Oh. Ora yung pintura ngayon. Kaya na na. Para masalesero kayo. Ayan. Ay. Ay. Semo itang yan na kaya. Pero rin karto na liyan. Then basta na rin magamit ito. Te, salbag-salbag. <clears throat> Yari na tayo yari na kita pintura na biyan. Na? Sige. Sige. Keni kwarto ngayon, pwede na pake, no? Keni, di na niya musapin. Ayan po mga katrabaho, nagmamadali na pauwi si Sipit, no? Talagang pagpauwi, mabilis ha. Hoy, Lunes ha, maranong kayo takeni, marano na. Ampoy kayo balag, marano na yung gamit. Sige. Oh, wala nang nakalabas na gamit dyan. Yan, sige. Nakalak na yon sa gitna. Nakasara yung bintana. Ayos na. O ito, sarado mo. Okay mga katrabaho, at hanggang dyan, magandang hapon po muli sa inyo. No? Ayan, tiles na rin natin dito. Ang dami na naman kalat. <laughs> Okay, tara. Uwi on time na naman. Ayan. O yung ano, naka